Mamita, pauwi! Hindi na po ako sa mami ko. Ayoko na po dito.
Pero Sam, mas kailangan kita. Hindi ka ba naaawa sa akin? Nawala ng kapatid mo ang baby ko. Ibig sabihin wala na akong anak.
Ano? Ang mami ko naman po mawawalan ng anak kapag di po ako bumalik sa kanya.
Dapat lang na mawalan siya ng anak. Dahil siya ang may kasalanan kung bakit namatay ang kapatid mo.
Wala pong kasalanan ng mami ko. Hindi po totoo sinasabi niya.
Mami! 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 Puro ka na lang, Mami! Ako ang mami mo! Inagaw ka lang sa akin ni Ellery. Tandaan mo yan, ha? Ako ang mami mo, Sam!
Mamita!
Sabi ko, huwag mo na akong tatawagin mami. Ako ang mami mo!
Magpapasama daw sila sa mga pulis.
Ellery, alam mo, wala silang magagawa. Wala silang magagawa kapag wala silang search warrant na dala.
Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko eh. Lumalalim na ang gabi, baka napano na ang anak ko.
Mami!
Samantha?
Sam! Mami!
Diyos ko. Paano napunta sa'yo ang anak ko?
Kinuha ko siya kay Bridgitte. Sam? Sam? Halika na. Gumising ka na.
Aloha? Bakit po kayo nandito?
Ibabalik na kita sa inyo. Ha? Halika na.
Talaga po?
Oo, halika na. Bilisan mo ka. Huwag ka maingay, baka marinig tayo na.
Salamat, Aloha.
Ellery, alis na muna ako ha. Sasabay na lang ako kay Enrico. Pasabay ah.
Yeah.
Sige, salamat ulit sa inyong dalawa, ha. Bye-bye.
Um, Ellery, eh, meron sana akong hihilingin sa'yo. Baka naman pwedeng huwag mo nang sampahan ng kaso si Bridgitte.
Sapilitan na naman niyang kinuha sa akin ng anak ko, Aloha.
Kasi nagluluksa siya sa namatay niyang anak. Please, intindihin na lang natin siya. Kaya, i-forgive mo na yung friendship ko.
Mabigat ang hinihiling mo sa akin, Aloha. Hindi ko yata kayang patawarin si Bridgitte sa ginawa niya sa akin to.
Eh di, kahit huwag mo na siyang patawarin. Basta palampasin mo na lang muna ito. Kasi nawala na siya ng anak. Baka pag pati freedom niya nawala sa kanya, naku, maluloka na talaga yun.